Magandang buhay sa ating lahat, mga kalingap, kabukid, ka-farmers, ano ang katawagan dyan, ka-garden. Ito, may binigay sa atin na kawayan, kung saan yung ginamit nila dito ay uh, pinamimigay na lang. Yung mga kawayan na yan, oh. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Ito ay biyak-biyakin natin ng medyo uh, pino-pino lang. Mga siguro sa isang kawayan ay walo ang makukuha natin. Medyo piliin lang natin yung medyo mahaba-haba. Alright. Para mayroon tayong gawin sa trellis, trellis. Wala, dito naka-order ng uh, wire, ano, net. Kaya ito na lang. Uh, buti nagbigay sila, no? Hiningi natin sa uh, may-ari. At yun, binigay naman. Hindi naman na daw nila kailangan. Okay, so biyak-biyakin natin yan. Biyak-biyakin na dumami.
Paiksi yan. Pero okay na to. Sakto lang natin. Yung uh, walang lagpas. Yun, marami na. Kung kukulangin ay uh, magbibiyak pa tayo dahil marami pa dyan. Oh. Tapos mayroon pa doon sa hindi pa nila natatanggal.
Malaki talaga. Dadalhin natin doon sa may sitawan. Ah, yung pahabol natin sitaw. Tanim lang ng tanim, ano? Mabigat. Ah, ang dala. Alright. Yan, ito natin dadalhin. Lalagay lang natin to kanina. Oh, tamo, kumapit agad siya. Hmm. Ang galing. Ito, mahaba to eh. Ganda ng tubo nito, lalaki oh. Lalaki ng bulas oh. Maganda kasi yung lupa dito sa banda taas dahil mabuhangin, mabuhaghag.
Maiksi lang po ito mga kalingap. Aha, pero okay na to. Babaguhin lang natin itong uh, itong tali na to. Mm-hmm. Hindi kumakain na. Kasi ito libre na. Ayan.
Ah, parang maliit ah. Mga kalingap, no? Iwan ko lang kung uh, dadalhin pa ng bagyo to. Sana wala ng bagyo. Ay, ano, wala ng bagyo. Huwag na pumunta dito. Okay. Yun, at nakatapos tayo ng isang line. Uh, marami-rami ito mga kalingap, no? Uh, mapapansin nyo. Talagang uh, siksik din ang pagkatanim natin dito. At marami rin yung uh, walang laman, no? Na plat. Okay, so yun. Sunod naman ito. Mga sunod na araw dahil wala pa namang gaano naglalabasan yung ugbos ito kasi, oh. Talagang uh, akyat na talaga. Ito po yung naunang tanim natin. Nung uh, tumubo na ito, sinunod naman natin to. Yan, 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 pasunod-sunod yan, yan. Kaya hindi po sabay-sabay yung kanilang uh, pag-ugbos. So okay naman para hindi tayo masyado ma ayun, mataranta. <laughs> Kung sakaling uh, yan po yung mag na sila mag-ugbos. Kailangan sabay-sabay natin itapos yung uh, pinaka-trellis. Hindi po tayo naka-order ng trellis. Yan, dahil wala tayong pang-order. Kaya ito, buti. Salamat, salamat pala, no, sa nagbigay ng uh, ito. Uh, kawakawayan dyan po sa Bambua. Yan. Kasi may ginagawa silang uh, tulay dyan. Ginawa nilang pang uh, forma yung mga kawayan. So yan ang resulta. At uh, sunod dito naman. Mahaba-haba din itong mga to.
Thank you, thank You, thank you, thank you, thank you.